Hello guys! So ito pala yung nabili kong kangkong sa Asian store. So tinalbusan ko siya and then after natin matalbusan, binabad ko siya sa tubig. Parang yung ginawa natin sa talbos. Ito na din yung update ng ating kangkong after, if I'm not mistaken, after 3 days or 4. 3 days I think, yeah. Ayan, oh. Nag-start na siyang magkaugat. Ayan, kung napapansin ninyo. Ayan. So maglalagay din tayo nito sa paso at itatanim natin dun sa tabi ng talbos. Pero antayin muna natin dumami yung kanyang ugat. So tamang-tama ito next week. So ayan. Hello! Good afternoon! So ito na pala yung ating kangkong. Kung nakita ninyo last week yung talbos ng kamote, yung pinatubo natin sa tubig. Ito naman is yung ating kangkong. Ano, actually mag 1 week and 1 day siya ngayong araw. So ayan, dahil nga na busy ang inday ninyo kaka-party. So ayan, ngayon lang nagkaroon ng time para itanim nga natin ito. So tingnan natin yung kanyang mga ugat. So ayan, oh, diba? Ang ganda ng kanyang mga ugat. So nilagay ko lang siya talaga sa tubig. So ayan. Actually yung tubig, nire-refill ko siya. Pag brown na, tinatapon ko tapos nire-refill ko ng bago. So ayan. Anyway, yung kangkong pala, parang mas gusto nito laging basa yung tubig. So before tayo, kasi magbabakasyon na, usually pag bakasyon kasi naglo-long trip kami ni Hubby. Minsan mahigit 1 month kami na sa road, ano. So pumupunta kami ng iba-ibang states dahil nga dito sa US merong 50 states. So far naka 24 states ako. Unlike kay Hubby, marami-rami na siyang napuntahan. So this time dahil nga magtatapos na yung school ng anak ko, so ayan, maglo-long drive ulit kami. So ngayon ang worry ko kung paano ito, ano, dahil nga yung ang dami nating mga halaman at gulay. So ngayon inaayos ni Hubby yung mga sprinkler para dito sa ating gulay. So anyway, itatanim na natin ito. Yan. Itatanim natin katabi lang nung ano natin, talbos. Pero maglalagay pa rin ako sa paso para sa winter natin, ano. So ayan. Actually, naghukay na daw si Hubby ng isang span. Ayan. Para dito sa aking kangkong. So ayan. I think kailangan pa natin ng isa pa kasi nakagawa na siya ng isa. So far. So ayan. Tatanim natin dyan.
So, ayan. Flat lang natin yan. Anyway, hindi pala ako nagga-gloves kaya yung kuko ko, oh. Yan. Ito ako nagga-gloves. I don't know, for some reason, mas gusto kong magtanim na nakakamay. Or maybe dahil ito nga yung nakasanayan ko dun sa probinsya. Kasi kung si Hubby magga-garden, nagga-gloves siya. Even pag maghugas siya ng plato, nagga-gloves pa rin siya. Ako hindi. So, ayan. Ang healthy, oh. O, diba nakakatuwa? Yan. Maganda yung ating soil. Kaya sigurado mataba ito. Yan. Pag dikit-dikitan ko lang. So, ayan. Natapos na natin. Medyo tumangkad siya kasi nga sa loob ng bahay, hindi sila naarawan. So, ayun na yung pinaso ko yan. Talbos at saka yung kangkong. So, ngayon, didiligan lang natin ito. So, ayan. Tingnan nyo nga naman yung ating talbos. Ayan. Sobrang dami na ng dahon, ano. Healthy, healthy, oh. Ilang weeks lang ito, eh, marami na tayong ha-harvestin. So, ayan. Ito din. Yan yung kamote. So, ayan yung ating kangkong. Medyo, ano siya, parang lasing. <laughs> Kasi nga tumangkad siya eh, dahil dun nga sa loob ng bahay. Pero makaka-recover yan in couple days. So, ayan. Ito din yung nilagay natin sa paso so far. Ayan. And then, ito na yung mga gulay natin. Ayan. So, malaki-laki na sila. So, hindi ko na alam kung alin yung patola, upo dyan. Ito yung ating ampalaya. Yan. O, diba ang dami? Yan. So, ayan yung mga mais ni Hubby. Malalaki na din. Tapos yung ating Baguio beans. Ayan, grabe ang tataba nila, oh. Magsa-start na din magbunga kasi namumulaklak na sila. So, yung pechay, nagsa-start na din lumaki. Tapos yung ating broccoli, nagsa-start na din actually. Ayan. Tingnan nyo. Ayan.
Hindi ko alam kung nakikita nyo. Yan. Yan yung bunga niya. Oh, ayan. Nagsa-start na siya. Tapos, tingnan nyo nga naman yung ating talong. Oh, grabe, ang dami niyang bulaklak. So, if ever matuloy ang mga bulaklak niya, ang dami niyang bunga. And then, yung ating kamatis, nagsa-start na din magbunga. So, ayan. Tingnan nyo, oh. Ang dami niyang bunga. Ayan. So, ayan. Grabe, ang daming bunga. Yung ating okra, so far, bansot pa tong mga iba. Pero ito naman, nagsa-start na siyang magbunga. Ayan. Medyo madilim na kasi ngayon eh. Kasi kanina sobrang init. Ayan. Tingnan nyo oh, ang daming bunga ng ating kamatis. Ayan. Ayan. Itong ating talong, grabe ang dami ding bunga. Ayan oh. Ang daming bunga. Ayan. Tapos, yan. Tapos ito din, yung ating sili. Ang daming bunga ng ating sili. Ayan. O, diba? Ayan. Nakakatuwa. Pwedeng-pwede na to i-harvest o kasi malalaki. Pero hindi pa naman natin siya kailangan eh. Masarap kasi to i-harvest pag lulutuin mo na. O, diba? Ayan yung ating, iba-ibang klase yung ating sili, ano. Ito, pang sabaw-sabaw, hindi siya actually maanghang. Ito ang maanghang, yung ating jalapeno. Ayan. Ito. So, sobrang anghang ito. Kaya kung mahilig ka sa maanghang, ito ang perfect sa'yo yan. Jalapeno. Dami niya ng bunga, guys. Oh, ang daming bunga. Ayan. Nung tinanim ko to eh, kaliit-liit pa. Tapos itong isa, medyo mabagal ito. Ito, yung Tabasco. Sobrang anghang nito. Ito yung aming kinakain pang ano sa pag nakakaumay. So, ayan. Sobrang bagal. Pero nagsa-start na din siyang magbunga. Ayan. Kung nakikita nyo, maliit pa. So, ito, yung ating mga jalapeno. Ayan. Ayan. May tumubong sitaw dyan. Ginanyan na lang ni Habi. Sayang din kasi kung papatayin natin, di ba? So, ito din. Ayan, sili din ito. Ayan, jalapeno din to eh. Pero mas nauna nagbunga yung nandun sa kabila.
Tapos ito yung ating sili green. Kung sa atin yung sili green, yung hinahalo natin sa sinigang yan. Yung ating talong, oh. Ang daming bunga ng talong. Kung nakita nyo yung video ko nung weekend, ang daming na-harvest dito dahil nga nagtorta talong kami dahil andito yung mga in-laws ko. Pero ang grabe, ang dami niya pa ring bunga. Ayan. Isang puno lang ito ha. Sa isang puno, sobrang dami. Ayan, ganyan siya kadami. Ayan oh. Grabing daming bunga. Ayan. Tapos, dito naman sa labas, yung tinanim kong kalabasa, actually nagsistart na siyang magbunga. Ayan. Ilang piraso pa lang. Yan pa lang. Tapos, yung ating zucchini so far, pwede na to actually i-harvest. Grabe, ang laki na oh. Ayan. Zucchini yan oh. Mas malaki pa sa aking kamay. Ayan. Ganyan siya kalaki. Next 2 days, sobrang laki nito. Yung zucchini dito eh, minsan sa sobrang laki eh, parang hita mo na kung hindi mo i-harvest. Saka mabilis silang lumaki. So, yan yung ating zucchini. I-harvest natin siya the next. Maybe sa Sunday kasi aalis kami the next day. So, hindi pa namin siya lulutuin. So, i-harvest ko siya the next 2 or 3 days. So, by that time, sobrang laki na niyan. So, ayan, mga pinahabol to ni Hubby. And then, ang dami pa naming mga gulay, extra gulay doon sa aming pinatubo. Ano gaya ng kamatis, upo, ano pa, talong. Ngayon, ang dami pang mga extra kasi wala na kami mapaglagyan sa sobrang dami. So, ayun. O, 'di ba? Kapag may tinanim, may aanihin. So, yun lang. Share ko lang. Bye-bye.